So, good morning mga amegas. Ang akong tip sa inyo mga amega, kung mananong ganimo, ang importante jud mga amega, kay naamoy yuta. Kay anuman. Ang, ang mga, ang mga utano, mga utanon, mga bulak, mga gulay, mga amega, pwede rin ginagmaskin asa itanong either sa mga kaang-kaang, sa mga bulak ninyo, insert na inyong mga tanong, like for example, sa ang palaya, ang makauta na mo, pag matubo na, so yung na mga amiga, so ang importante, jud kayo amiga, make sure nga, before mo magtanong-tanong, naajun jud mo yung mga yuta, or yuta nga yumos na, yuta nga gimix na daan, yuta nga gipatambok na daan, yuta nga gimiksa na ninyo mga kasi klaseng kuan parehas ako ang mga yuta mga mega pinapakita sa inyo nasa wala pa ko nananom mga mega kana o kana sa wala pa ko nananom nagandam na jud ko ug mga ug yuta so ang kana ngayuta mga mega kana nga mga mega kumpleto na na siya na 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 siya ay kanang pasi hindi kayo maklaro pasi kanang gimix na naman ang tabunan na So giandam na po ang yuta ato sa nang gipayumo sa gitambo ko kun sa. Basta na na siya mga mega kung na na siya no. dili lang ko dapit ko So, kumplito na to siya mga mega no. Nanana siya ay siya pasi, nanana siya tayo sa baboy, nanana siya tayo sa kanding, tayo sa manok, pero dili basa mga mega ha kanang mga tayo sa mga hayop nga ugana na kanang abuno na dyan siya humus na dyan siya mga mega kay para dilipod baho or dilipod kanang malata kay kung kanang mga tayo sa mga hayop mga mega o tayo sa mga hayop nga iabuno ninyo kung basa pa na siya or dili wala pa dyan siya na, dis, na, na discompose init na siya mega magka po na siya nga magmalatay ng tanom or magtanom og mga seedling seedling or mga seed seed dili malata kay nganu dili mutubo kay nganu naa siyay bacteria or mga klase klasing or microorganism na naadito, nga naa dito nga mao'y magcause og lata sa inyong mga seedling kaunon dito sa mga mananap or etc etc so useless ang inyong pagpananom so kinahanglan mga amega karon mga mega pakita na ko sa inyo <laughs> ang akong mga sidling mo sila no kini oh, ready na tani siya itanom galing lang kay tungod sa ulan nabasa man sa ulan so nabasa na pud siya ang akong kini mga palaya man so okay rin na ang palaya okay ni sila nabasa mga mega kay ready to ready to tanom na jenis la mga mega so nakabantay mo ani mga mega kini mao ni siya ang liso sa grandberry ang Granberry, mga amiga mo ginahimong juice nadra. adra kaya na naghan kayo may sa bukit naghan po kayo may ang pinakanindot sa Grandberry mga amiga ang atong makuha nga benefits dili ilang kay siya juice dili ilang siya panghimagas sa kainit sa panahon kung dili makahatag pa siya benefits kahit ba mo nga ang Grandberry makaayo o glokemia sakit sa dugo any kind of cancer mas sa dugo amiga kini kong tabang ninyo So, unsa paman inyong giulat? Nga po'y dili na, unsa pa man inyong giulat? Magulat pa ba mo nga makagasto mo? Magulat pa ba mo nga maospital mo? Ang uban mangutan na, nga nung nakasure mga sir nga, ka tambal na siya sa leukemia, ingani ni siya mga madam, organic lang ta madam, dili juta na mga expert, ng mga sultis, mga doktor, pare sa lagundi mga amega. So ang lagundi na mi dakan lagundi diri. Di ba ang mga lagundi gistadihan expert sa mga eksperto katambal sa obo, o di ba? Mao mo buhat to paniniwala ang lagundi, ang kalabo, ang gabon, apun niya na diri kalabo, gabon para sa mga obo. So kining grand berry mga mega. Maskin pag walay mga eksperto nga mag-study, kita mismo kabalo na ta. Kay nganuman once ka ninga miinom ta og um, juice nga mura dugo, nga murag glad. So, kana makadugang dyan nagdugo nato kay Kaya di naman nga dili ta kasabot, dili ta ka, dili ta ka balo. to, wala ta dili ta sa mga nga pero tinuod man na siya mga amega. Nagtuo ganita nga, ang palaya makadugang o dugo, ang galay makadugang o dugo, nga dili dyan mo, dili dyan siya, dili dyan murag dugo ang ihang duga. Kanapakang grand berry nga murag dyan dugo. Diba mga amega? si nga na mga amega walay mali o walay kumun sa mutray lang og maniwala ta kay nga naman, once nga mutuo once nga masalig ta na adjoy kaayuhan inganara na siya mga amiga so mga amiga ang akong advice sa inyo mga, mga amiga dili lang sa mga tanong pa dapat mananong kay nga naman kinahanglan mananong putag mga bulak mga amiga wala ba mo mga amiga nga sa unang panahon la katong time nga nagpandinig ay pandemic nga ang tanong usok ayo? daghang nabuhi tungod sa mga tanong at yung time sa pandemic mga amiga kung nakahibalo lang mo mga amiga nga ang kanang bulak mga amiga season season na tour mo, mo sa dili season season na mga amiga kay nga ano naman night time mura na siya kuan mga amiga ba kabantay mo anong uso uso Night time, mga amiga mo na angay na itong bantayan mga amiga tudluan ta sa tips mga amiga Kinip. Tuo mo kay tinuod. you believe me or not kini nahitabo na dyan ni mga amiga tudluan ta sa tips kaya ang mga bulak mga amiga sisun sisun na siya mga amiga mura po na siya kuwan ba pa pariasa ka na parang mura po na like, part po na sa ilang life mga ang bulak karon Imong itanong, sabi pa mamulak, mura pa dyan, kanang maluya ka hindi ka magtanaw pero once gay magdungan nagpamulat pag mamulat magay mo bulak pindot na kaayo ganaan na ka magtanaw daghan ang maganahan so ingatan na siya mga amiga once gani ang bulak nga dili pa kaayo siya mo season murag mo luma pa so wala pa pansin sa mga bulak pero no naon ni sibak mga amiga kana time nga dili pa kayo mapansin ang mga bulak ninyo pananumog banat mga amiga klasik klasing bulak mga etcetera mga etcetera puna inyong balay kay pagabot sa panahon moabot ang season sa mga bulak mga amiga muuso na pud murag para sa sinina bang nga design sa sinina mao ni uso karon kanahan kay mga tao pagkuman maluma na ni, sugyaan na ni nila. Pag-abot sa mga lahi na por, pag po, pag-abot sa mga na lahi na po. Pero maubot siya man tayo mga bigang mo balik na siya, bigang mo nindot na po, muuso na po na siya. Pero lahi-lahi na mga kuan na, mga gipang dagdag, mga anak ana mga etc. Ing e anak, mga amiga, kung saan pa may inyong gulat, kung wala mo o kung wala mo gikalingawan sa inyong mga balay, kung wala mo gitrabaho sa inyong mga balay, mga amiga, mauni ang sekreto. Samtang wala pa mo gibuhat, mag slide, lain sa lain sa no. Kay pag-abot sa panahon mga mega. Ang inyong paghago, ang inyong pagpursigi, magbunga na. lang mo na ko, mga amiga. Kay ka na nahitabo na na siya mga amiga. Mabot ang time nga na po mga tanong mo. Da, kag dagkatagay kagtanong. Kung sa pamayilang gihalatso, Once na makatanong ka may dagdag, dili lang po kayo mo tanong kag isa ka buok, dili po mga amiga. Like for example, mo tanong kag ng mga klase ng kaktos. Hmm. Kay kini mga amiga part man sa kaktos mga amiga no. O mura po siya dragon fruit, pero dili ni siya dragon fruit mga amiga. Family lang ni siya sa kaktos. Kasi lahi po ni siya ng klase ng kaktos. Kaya kami diri mga amiga, daghan dito kami mga kaktos kasi klase lailahig like formal, lailahig like mga etcetera so party siya sa cactus mga biga <coughs> so kini daghan na magkaini siya pwede na nini mo itanong tanong kay mga saha, saha naman yung uban daghanon dyan mo mga mega sa isa ka klase nga tanong mo tanong ka 100 kapuo so nganong nung mag-uul magka kung 100 ka kung nga huwag kay puhunan na nang puhunan na kaang rapila rin ka pwede na mga yung kaan, kaang yung mga kaang mga imagamitin mga mega ang nga mga kaang mga amiga, o, asa may kabugatan ni eh, ka brato eh. gatos or ang gatos di ba so dili kay bugat inya na ra mga amiga kinahanglan nato mga amiga waista. kay moabot abot panahon mga amiga nga ang bulak mo siso na pod nga daghan po kay ganahan sa mga bulak wag kung gusto jud mga bulak na nindot sa kay amiga pagabot sa panahon adenium ka ng cactus. Um, Adelpha. Bumbil, mga amiga. Sa so, mo sa tinuod, mga amiga. Ang bumbil, mga amiga, na aming kailang, ah. one day, nahalinan siya 1.5 million sa bumbil lang. Pero dili li mabasta-basta ang iyang mga bumbil, mga amiga, kay grafting. Nindot siya Kung makadto kasi iyang na flex na na ako, mga amiga katong mga bumbilan sa karaswan pero wala jud kay na ko natarong og flex mga amiga kay nganuman, man tungod sa panahon wala ulan to nya nagdali ra so wala nagdali-dali ko sa kung video wala jud kay na ko pero mo kung tagaan pa man chance maabot ang panahon mag flex pa so, to na iyang mga bumbil so flex na gyapon ko mga amiga ha ing ana jud mga amiga ang pagpananom og mga bulak og mga utanon mga amiga dako kay tabang sa tungkaw kalingon dili lang sa tungkaw kalingon kundi sa inadlaw adlaw natong pagpaginabuhi kaya ang mga tanhon pwede na itong masudan, pwede na itong mabaligya. Ang mga bulak pwede makawala sa problema, makawala sa stress, pwede po din negosyo. Kung gusto din mong mudali kayo nga mabuman yung mga negosyo mga mega, dili lang kay mga bulak ang inyong ipananom. Apilin ninyong mga sidling-sidling ng mga prutas mga mega, kay daghan kaayurong mga tao na nagka-interest sa mga farm. <coughs> so, na ay mga daghan kasagaran ng mga kurtahan na nagkainteres sa farm, nga farm, nakapalit sila mga farm, nga wala pa dyan sulod. So kung makabantay sila o maka sila ni mo, nga nakakadaghan mga tanong mga mga siling na kasi klaseng prutas, so kung may bawaan lang kanila, so pwede silang mapalit niya kanimo o so kwarta na kod. Kung unsa may, unsa may kuan mamiga, unsa may puhunan sa pagpananong mga sigling, ayaw pamalit mga amiga. Palit o mga prutas, itanong-tanong nimo, itog-tugsok lang mga liso, pag balhina, isuot eh. sa mga silipin-silipin yung mga kaang-kaang, mga hingani, mga mega ba? O, oh. pwede rin mo ipang o sul mga hingani, tag isa, -isa kaliso ng mga, mga prutas. Kung unsay prutas ngayon mong ginakaon sa taga-adlaw sa inyong kinabuhi, mga amiga, sa inyong balay, taga-adlaw, magkakaon mong mga klasi prutas. Ayaw sayangi ang mga liso, mga amiga. Tagui ang mga liso, ibulad sa adlaw, pangkaging na itanom, ayaw sayangi ay kay ang uban mga amiga, mingon adili mo palit og prutas kay man ana, -ana sayang ang kwarta no palit mo prutas makakaon pa mo makahatag pa nagmaing benepisyo ninyo ang mga prutas ang liso itanong mga amiga kay mapuslan na mga amiga magamit yun na sa panahon mga amiga basta kabalulong kita mo kabalulong kita mo diskarte sa kinibuy daghan ka ayong mga tips ako ihatag sa inyo mga amiga nga pwede dyan ninyong inigusyo pero kinahanglan lang nga mag magkugi sa mo magporsigar magkugi maghago magsikap din nila po kay diretsyo diretso mo gusto mo nga mananong pa pagkawang boom gusto din mo magkakwartan no mga amiga kinahanglan dyan nga magkasto po ta kaya ano man kinanglan na natin anon man ato na. Basta mga ingana mga amiga daghan kay mahatag ng mga benefits ang mga tanong mga amiga. Basta mananong lang kita mga amiga ha. So advice na ko sa inyo yung mga dili lang git. Pwede kay ang nakanindot mangod sa mga tanong mga amiga. Kay pwede rin na mahatagan og gamay nga time pananglit. Natay mga estudyante, so busy ang mga amiga sa pag-prepare sa mga pagkaon sa mga anak sa pagkatiman o paglakaw ana so pagkauntupin pa niya ta mo dali o sus -sus na to dugal dugal ta ginag may chitira chitira dili lang na to ihatag ang atong full time sa mga tanom is tagaan na nato gamay time mga mega ana na siya mga mega ang importante lang naalan tay time management So, di ba mga amiga, dahil kayo salamat mga amiga. Kung pa mo, mga pangata na, pwede rin mo, mo comment, pwede rin mo, mo chat na kato katubagunta mo. Dagan salamat. I love you all.